Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, eto na. Basa tayo ng mga mensahe, mga kasawi. Idol, may tanong lang ako. Kapag ang lalaki ba ay naibigay mo na ang pagkababae mo sa kanila, iiwan ka na din ba or maging seryoso na sila sa'yo? Please pasagot, idol, kasi ako naibigay ko na po sa boyfriend ko. Yon ang ating sender ay isang babae na ang katanungan niya, kapag once ba naibigay mo na ang pagkababae mo sa isang lalaki ay iiwan ka na din ba? Kasi ang kanyang pagkababae ay naibigay niya na sa kanyang jowa. So, siyempre, magbibigay tayo ng opinion, mga kasawi. Dalawang uri po kasi ang ibig sabihin kapag ka naibigay mo na sa iyong jowa. Ang una, mga kasawi, kapag ka once na mahal ka ng isang lalaki ha, ibig sabihin nun kahit naibigay mo na sa iyong jowa ang iyong pagkababae. So, ibig sabihin nun kapag mahal ka ay hindi ka talaga iiwan nito. Kasi nga seryoso sa'yo ang isang lalaki. Kahit na angkin niya na yung pagka-virginity mo is okay lang para sa kanya. So, mananatili siya na naandyan sa'yo, sa tabi mo, mananatili siya na mamahalin ka pa rin niya kasi nga dahil talagang totoong mahal ka niya. Kumbaga, ang yung nangyari sa inyong dalawa is pananagutan pa rin niya kahit na naibigay mo na sa kanya yung iyong pagkababae. So, kapag mahal ka ng isang lalaki ay talagang mananatili yan at siseryosohin ka talaga niya. Ang pangalawa naman na ibig sabihin ng mga kasawi ay kapag ka hindi ka mahal ng isang lalaki at talagang pagkababae lang ang gusto niya sa'yo. So, ibig sabihin, pagkatapos niyan ay hindi ka na talaga niya kikibuin, hindi ka na niya papansinin, hindi ka na niya ita-chat, hindi ka na niya tatawagan at ite-text. Kasi nga dahil naangkin niya na yung pagkababae mo. So, ibig sabihin nun ay hindi ka talaga nito mahal. Ang kagustuhan lang niya sa'yo ay ang maangkin ka niya. Pagkatapos nito, baliwala ka na para sa kanya, mga kasawi. Hinahayaan ka na lang niya kung ano na ang gagawin mo sa buhay mo kasi nga natikman ka na. So, yan yung ating ibig sabihin na pangalawa, mga kasawi. Kaya lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, kapag once kayo ay nagbigay ng inyong pagkababae, ay i-sure ninyo talaga na talaga ba ang pagbibigyan nyo ay talagang mahal ba kayo, seryoso ba talaga sa inyong relasyon, at higit sa lahat ay kaya ba niyang paninindigan kapag once na merong nangyari sa inyo at nabuo ito. Kasi nga, napakahirap sa isang sitwasyon na kapag once na nagbigay kayo sa isang lalaki. Kaya lagi niyong tatandaan, pangalagaan niyo ang pagkababae niyo para naman hindi masayang ang pagka-virginity niyo, mga kasawi. Ibibigay niyo lang ito sa inyong mapapangasawa at huwag padalos-dalos. So, yun lang, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.